Ay isang pangmalakasang karinderya na naman ang ating na-discover kung saan nag-offer sila ng mga solid na tinolang manok Bisaya, jacuzzi larang na isda na mamahaling klase at masangkap pa. At ayun, meron din silang mga putok-batok balbacua at di pa huli ang kanilang lanshaw na malapit na maubos. Abay, meron din silang meaty dinuguan at iba't ibang lutong ulam na malilito kang pipili. At grabe, panalo ang karinderya na ito dahil may over 25 na putahe sila araw-araw at lahat ng mga ito ay nakakatakam. At akalain yung nagtatanong lang ako sa mga tao kung saan may masarap na sabaw, abay syempre, dito raw. Kaya napasugod ako dito sa Sambag Uno para mananghalian ng isang sulit at patok na karinderya at kahit mga sabaw varieties ay marami ka pang mapagpipilian. Syempre nandito ang ating mga paborito, ang kanilang lanshaw, balbacua at larang. At excited ako matikman ang mga ito. Ay nandito pala tayo sa bagong sikat na karinderya ni Kuya JR Kananan dito sa J. Alcantara Street, corner Orhelio Street, Sambag Uno, Cebu. Ay kitang-kita lang sila dahil malapit lang naman sila sa road. Months pa lang sila dito mga idol at patuloy silang dinudumog at pinupuntahan lalo na daw pag lunch at dinner and weekends. Open daw sila almost every day, minsan close sa Sundays pero depende. Mula 9 a.m. hanggang gabi ay nagbibigay sila ng busog kaligayahan sa atin. Abay sino nga naman ang di magkakagusto sa mga iba't ibang ulam na meron sila. Siyempre order tayo ng mga bestsellers daw na si balbacua at si larang muna at perfect paired sa kanilang mais or corn rice. Tara, atak na tayo. Tikman muna natin kanilang larang soup. Wow, sobrang sarap, masangkap, asim ng konti, di gaanong maalat at malasang malasa talaga. Next naman kanilang balbacua soup na malapot ng konti, ay natapon tuloy. Sakto lang at malinamnam ng konti. Next naman ang kanilang balat meat. Ayun, malambot at di matigas. Note ng konti ang lasa ng sabaw at perfect ito sa mais natin. Ito na talaga ang isda. Maganda ang klase nito at pinili natin ang tiyan na bahagi. Ito bet ko, sobrang lambot ng meat, masarap at dama ang freshness nito at mga lasa ng mga sangkap kagaya ng mga pampaasim, tomatoes, and other aromatics. Thumbs up at isa sa mga pinakamasarap na larang na natikman natin. At ito na, maganda ang ating experience dito sa Kuya JR Carinderia. Talagang panglutong bahay na hindi ka talaga magsasawa. Halos lahat ng mga gusto mo ay nandito na. Simula sa mga pangmalakasang sabaw hanggang sa mga prito, gulay at iba pa. Must try din ang kanilang lanshaw at ang kanilang tinolang manok. And of course, highlight natin ngayon ang kanilang jacuzzi larang na sobrang malinamnam, masarap ang timpla at fresh pa mga isda. Try nyo na at kayo nang humusga. Marugod-tugod, sige bye.
Ano, 80.
Sinta?
Ah.
Oh. Bisaya na siya manok.
Manok. Oh, Bisaya ni.
Mi ano eh.
Ala, diya ka na kay i-vlog ka sir diya. Kalarang, kalarang tako sa larang wag.
Oh, larang.
Ulo ni ron, mo na ko ikol.
Murag bantay ko diri dapit ay.
Murag na gupa mang ulo ni sir.
Okay, umo ko. Wow.
Wala ulo ni.
Okay ra mo kog tiyan, tiyan lang ko niya. Anay, pero guba na no.
Maguba. Putol mang ulo, putol.
Ay pila pud na.
Kini ang putol. Pareha rin sir, tindal. Pero gibuok yun na kuan.
Kay ko kog unod idol niya. Eh, ana idol. Steady lang kana okay ra na. Kana duha. Ana steady, steady. Okay kag maapil ka jud ha.
Ah, pwede na.
Smile lang, ana, tanaw lang diya. Ana, nice, nice, nice. Okay lang.
Balbacua panit sa baka.
Wow. Kana steady daw. Sige balik daw. Okay, okay daw palihog daw. Okay na.
Duha ka mais. Og larang
Mais, kulang pa na giste.
Sabaw larang. Pero
30.
Okay, okay daw.
Sabaw!
Okay. Nice.
wala ra. Wala ra nagpipo ko.
Okay. Usa. Wow. Ikaw bahala basta tiyan. Kaning nito porma.
Iko ko.
Kato ay kani kani. Kana yan.
Nga gani?
Tiyan man ano?
Kaya nga tiyan.
Kana okay ra na.
Okay ra kani?
Oh. Ngay kog kamatis or
Ah. Bakua ya, balbacua.
cut tak video ko cut ha.
Ah.
Wow. Sus, putok-batok na po.
Lanshaw, o nana, sukat na.
Nya, tanaw daw nako. Wow, lanshaw. Dili sa ta maglanshaw ron kay sus, delikado. Wow, danon. Ginaw boss, taksa daw boss. Steady. Sige boss, salamat. Thank.
Kamot. Jelly, dili gahi.